Magandang tanghali po. Ay, kakain po. Ang ulam natin ay monggo. Pritong manok. Chicken. Fried chicken. Tanghalian tayo. Namiss ko na ang monggo. Sarap. Monggo, monggo. Because today is Friday.
Ang laki ng mata ko.
Nasa tabi ko yung aking aso. Ayan. Ay, mahal. Mahal. Gutom na rin siya. Kaya nakaabang. Kawawang aso. Kain ako ng ano. <clears throat> Munggong matigas pa.
Shout out pala dyan sa ano, sa ating idol na si Ramjo. Idol. Mayo kay nagkabati-bati na mo mga nagkahiusa mo sa ano yung grupo. Sana wala na mga siraan mangyayari. Sama-sama sila lahat. Ang gutom na, mahal. Wala. Ako tapos. <clears throat> Tsaka, sa iba naman nagba-vlog, no? Dami na tayong pwedeng i-content eh. Bakit pa tayo magdamay ng ibang tao? Sisikat man tayo sa hindi, okay lang yan. Kasi, yun, di, pinagpistahan ka na ngayon sa social media. Alam mo na kung sino ka.
<clears throat> Huwag mong masyadong ismulin ang mga construction worker. Kay init o ulan, ilang giantos para sa ilang pamilya. Ana-ana ko nimo. Grabe ka dahil. Hindi ko lang yung mention yung pangalan niya. Ay, mahirap na. Ayun, pinagpistahan ka. Bagay, nag-apology naman siya. Ano, naging lesson na yun. Sa sunod, content ka na lang kung ano dyan. Hindi ka naman senyorita, si Dunya. Na kailangan ka ng lait at ng small ng kapwa mo. <clears throat> Sabihin mo pa, content mo lang yun, pangit pa rin. Dami mo content pwedeng i-content. Kaya kahapon nainis talaga ako. Nung napanood ko yun. Ano yan? Construction worker. Ikaw, sa yung trabaho diha, abroad ka nga, nasa malamig kang ano, o saan ka ba nanggaling? Meron taong ibang ganyan. Hindi ko naman nilahat. Pero meron mga taong ganyan. Kapag abroad lang, mayabang na. Kasi may nanligaw sa kanyang construction worker. My goodness. Ano ko, Inday? Kasi gwapa daw siya, puti, lamion. <laughs> Napanood ko yung ano mo dahil profile. Diyos ko. Hindi naman sa mayabang, tanda-tanda ko na mas maganda pa katawan ko sa'yo. Diyos ko. Diba? Pasensya na. Kay nakakagigil talaga yung pinagagawa mo. Ang dami nang gigil sa'yo. Kaya sana naman, huwag mo na ulitin yan. Maghanap ka na lang ng pwede mo i-content. At gumawa ka ng maganda, ikakaunlad mo na wala kang tinatapak ng tao. Ganon.
Ayan. Ay, pasensya na. Ano, mahal? Kain ka na, mahal. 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 Nabantay ng aking alaga. Ano ba ulamin mo? Ha? Ano ulamin mo? Ayan, itsura niya. Nanghingi na yung pagkain eh. Ano ulamin mo? Ano gusto mo kainin? Mahal. Shh! Mahal! Ay, ang kulit naman. Hindi kita bigyan ng pagkain mo. O siya. Hanggang dito lang po muna ang ating munting video. Thank you, thank you for watching. Please subscribe and share. Thank you po. Bye-bye.